Good evening. Noong twenty sixteen, pumunta ako ng ibang bansa. May napulot akong cellphone malapit sa entrance ng mall. Tapos pinulot ko, cellphone na iPhone. At saka model twenty sixteen yun na cellphone. Bago lang, brand new. Tapos, maya-maya, tumawag yung may-ari. Ah, tapos, ibinigay ko doon sa information ba yun o customer service. Tapos sabi ko, may napulot akong cellphone doon. Tapos tumawag yung may-ari, kausap sila, ah, dito yung cellphone. Tapos pumunta siya doon sa information o customer service. Tapos nakita niya ako, akong nakapulot, sinabi ko doon. Tapos nag-shake hands siya sa akin, tapos sabi nila, salamat. Tapos umalis. Ngayon, noong twenty nineteen na naman, bumalik ako doon na naman sa ibang bansa. Nakakita na naman ako ng pera talaga yon. Malapit din sa kotse, yung cellphone malapit din sa kotse. Pera na sa halaga na eleven thousand sa pera natin. Tapos, naghanap kami doon ng tao, nagtanong-tanong kung may na ano ba ng pera na ganong kalaking halaga. Tapos, tinanong naman yung gwardiya, yung mga taga ibang flat. Tapos, wala talagang nang claim, walang nag-claim. Hanggang umuwi na ako noong twenty twenty, malapit na yung COVID. Umuwi ako February, tapos pagkatapos nun, nag-lockdown na doon, hindi sana ako makauwi. Ngayon, hanggang ngayon, walang nag-claim. Tinatanong-tanong doon, wala talaga nang nag-claim. twenty nineteen pa yun, twenty twenty-five na ngayon. Noong ano na naman, ah, twenty twenty-one, base dito sa aking listahan, nakakita na naman ako ng pera, one thousand pesos dito lang sa atin, sa <clears throat> Pilipinas. May napansin akong motorized na ano, pedicab o tricycle. May dumaan, tapos may ginagawa ako noon. May nakita ko na parang lumipad, lumipad sa ere. Hinayaan ko lang, akala ko papel. Hinayaan ko. Matagal kong nilapitan doon sa kalsada kasi may ginagawa ko. Paglapit ko, uy, pira pala yun, one thousand pesos. Tapos pagtingin ko doon sa sasakyan, wala na, malayo na siya. Hinabol ko, hinabol. Hanggang dumating ako sa mga dalawang baryo ang naabutan ko. Hindi ko na talaga naabutan yung uh, motorized tricycle.
Tapos bumalik ako. Pagbalik ko, may naghanap pala, nagkasalubong lang kami. Bumalik pala sila. Nakita ng kapatid ko, tinanong, ano ang hinahanap? Pera, nahulog one thousand. Sabi niya, ayun, hinahabol kayo doon. May napulot yun ng aking kapatid. Tapos pagbalik ko, nagkasalubong na kami doon sa may kurbada. Blind curve yun. Tapos, nakita ko yung pedicab, huminto. Ako rin, huminto din ako, naka-motor ako, single motor. Tumingin sila sa akin. Tapos, siguro, ito na yung may-ari. Tapos sabi ko, may napulot akong pera doon. Oo, sa akin yan. Tapos, hindi ko pala alam, kapitbahay lang pala namin yun kasi hindi, hindi kami masyadong magkakilala dito sa mga kapitbahay niya, lalo na yung baguhan sila. Uh, sabi niya, magkapitbahay lang tayo doon. Ah, kapitbahay pala na tayo. Uh, tapos teacher siya daw, teacher. Tapos binalik ko yung one thousand. Ngayon, noong twenty twenty-three, twenty twenty-three, mayroong mga manok dito na pumasok sa bakod namin. Doon sila nangingitlog. Tatlo, tatlong inahing manok. Ang ginawa ko, nagtanong ako sa kapitbahay, sabi nila, amin yan, hindi na nakauwi. Akala namin na wala na. Binalik ko yung tatlong inahing manok. twenty twenty-three yun. Ngayon, noong twenty twenty-four, bumili ako sa bakery ng tinapay. Tapos, doon sa estante, may naiwan na cellphone. Tapos, mayroon ding <clears throat> senior citizen na katabi ko. Umalis na siya kasi nagbumili din siya ng tinapay. Bumalik na siya sa kotse niya. Sabi ko, sir, yung cellphone mo naiwan. Tapos maya-maya, pasok na siya sa kotse niya. Tapos maya-maya, lumabas, sabi niya, hindi pala sa akin to, andun lang yung cellphone ko sa loob ng kotse ko. Tapos sinabi ko sa tindera ng ano, bakery na may cellphone na naiwan dito. Kasama yung senior citizen. Oh, hindi sa akin yan. Kami dalawa nagbalik. Tawag, pag tumawag yan, sagutin lang nyo lang para mauli yan, masauli yan sa may-ari. Iwan ko kung nasuli ba yun. Pero alam ko yung saan yung ano, yung bakery na yun. Hindi ko lang banggitin kasi hindi siya sponsor. Sponsor lang ang pwedeng banggitin dito. Mm-hmm. Ngayon, ngayong araw na to, November eleven, twenty twenty-five, nakapulot na naman ako ng one thousand pesos doon sa unahan lang ng dating nahulog na one thousand. Unahan lang, konti, one thousand. Tapos may single na motor, Lumipad siya, lum, uh, naglanding na siya sa lupa. Tapos, kita ko, one thousand. Tinawag yung motor. Oy! Malakas ang sigaw ko, pero sa layo niya, hindi na niya narinig. Yung nakamotor na yon, naka-hood siya ng, naka-jacket siya ng itim, tapos may hood siya na itim din. Siguro hindi narinig kasi may hood siya dito. Ngayon, pinulot. Hindi ko kaagad napulot yung pira kasi nalagpasan ko yung pira kasi <clears throat> tumakbo yung sinasakyan ko na motor eh. Tumakbo, nalagpasan ko yung pira. May nakasunod sa akin na motorized na pedicab o tricycle. Pinulot niya. Hawak na niya yung pira. Tapos bumalik ako. Sabi ko, sa akin yan. Ay, sabi ko, salamat. Kinuha ko yung pira. Pero ginawa ko yun kasi nasa isip ko, isulit ko yung pira sa may-ari talaga. Ngayon, pagkatapos nun, yung bahay namin, halos magkaharap lang yung barangay hall. Pumunta ako doon. Ah, inutosan ko yung tao na nakakita rin na lumipad daw yung pira. Sabi ko, dalhin mo sa barangay, tapos sabihin mo na nahulog doon, tapos i-review yung C C T V nila. Tapos sumunod ako. Ako nag-explain doon. Sinundan ko yung tao. Ako nag-explain kasi kilala ako sa mga tao doon sa barangay namin kasi magkalapit lang. Sabi ko, tingnan niyo sa C C T V yung plate number lang ng motor para makuha natin, para ibalik yung one thousand na napulot ko. Tapos sabi ko, napulot ko doon. Tapos umalis na ako kasi may kukunin pa akong estudyante doon sa school. Ngayon, paglabas ko ng gate ng aming bahay, kasi magharap lang yung gate ng barangay hall namin, lumabas na yung tao na inutusan ko, yung nakikita rin na lumipad yung pira. Tumakbo siya kasi paalis na ako. Sabi niya, hindi raw makikita sa C C T V yung plate number kasi malabo. Low quality pala yung siguro yung C C T V na yon. Hindi masyadong maganda yung kuha niya. Sabi daw, sabi ng inutusan ko, sabi niya, ibalik daw, ibalik na lang yan sa doon sa nakapulot, tapos ako yung nakakuha ng pera. Kasi hindi makikita yung ano, siguro kasama na rin yung tao at saka yung hindi makita yung mukha at saka yung plate number. Siguro ganun. Tapos sabi ko sa inutusan ko, ano na lang, ganito ang gawin natin. Pag hindi to, walang nag-claim ito ng sa loob ng limang araw, mula ngayon, November eleven, twenty twenty-five, sa loob ng limang araw, hati tayo nito. Sa iyo yung five hundred, sa akin yung five hundred.
Tapos, sa isip ko, pag napunta sa yung, yung five hundred sa kanya, sa akin five hundred, yung five hundred na <clears throat> parte ko, hindi ko gagamitin yun. Hindi ko gamitin. Ibigay ko yun tuwing nagsim-, magsimba ako sa linggo. Ibigay ko yun sa simbahan, offering, yung ibigay ko halad yun. Kasi hindi ko, hindi ko gagamitin yun kasi nakita ko lang yun sa daan. Kawawa naman yung may-ari. At saka yung binigyan ko ng five hundred, kung sakali, siya nang bahala doon. Tapos naisip ko pagkatapos masyadong madali yung limang araw na ano, limit. Kasi dapat dalawang linggo, ganon. Pero okay lang yan kasi pag binigay ko yung number niya, tawagan ko lang siya. May number din ako sa kanya kung sakaling may mag-claim. Tapos, doon talaga sa barangay ko, ibigay kung mayroong mag-claim ng pera na yon na one thousand. Dito yung pera, oh, kalimutan kong ipakita. Mm-hmm. Ito. Ito yung one thousand na napulot ko kanina. Nakita ko. Ito yung one thousand. Tapos, pag may mag-claim nito, doon talaga sa barangay ko ibigay. Tapos, hingian siya ng valid I D niya. Kasi, nung inangkin ko yun sa taong nagpulot nito, na akin yan, maraming nakakaalam, maraming nakakita, hindi kilala yung iba. Para out na ako diyan sa mga kung mayroong may mag-argabyado. Hindi na ako question. Kasi sa barangay ko to ibalik, tapos kailangan documented. May pirmahan siya doon, ako din, na naibalik sa kanya yung pera. Para kung mayroong scammer na mag-claim, yung pera na yun, akin yun. Oh. Sige, valid I D. Tapos ibigay ko to. Kung sakaling mag-claim yung may-ari talaga, makontak namin yung scammer na nag-claim nito. Kasi may hiningan na hihingian siya ng valid I D, pangalan, barangay, sa akin din. Ganon, para secured tayo sa mga may mag-argabyado. Ang tanong, bakit palagi akong nakakita ng pera nung doon din ako sa Maynila? Ang tagal na yun. Hindi ko na talaga maibalik yun, five hundred pesos. Kasi nasa Pasay yun, Pasay City. Kita ko five hundred. Tapos, yung ilang taon claim, kita naman ko one hundred. Hindi ko na talaga mabalik sa daming tao. Hindi ko alam kung saan ako pupunta kasi baguhan ako sa Maynila noon. So, naging akin yung five hundred na lang na yun. Hindi ko na binalik. Ang tanong ngayon, Bakit nung, mula nung ako ay elementary grade, lagi akong nakakita ng pera, barya, o kaya papel. Tapos pinulot ko, kinuha ko. Hanggang ngayon, palagi akong nakakita ng pera sa kalsada. Tapos, tuwing may makikita akong pera, ngayon na, yung malaki na ako, handa na ang sarili ko na sabi na ibalik yung pera. Pag may nakita akong pera na hindi sa akin o bagay, automatic na yan, ibalik ko talaga sa may-ari. Pamamagitan ng punta ng barangay o sinong lalapit ng police station. Yun talaga ang nasa isip ko palagi pag nakakita ako ng ganito. Ganon din sa inyo, ganon din. Gayahin nyo yung mga estilo ko. Maghanda na kayo sa, ihanda niyo ang sarili niyo pag nakakita ka ng pera o anong bagay, ihanda niyo sa sarili niyo, ibalik niyo sa may-ari. Punta ko sa iyo sa barangay, tapos sabihin niyo na ganito o ganon. Yun ang pinakamagandang gagawin. Ngayon, bakit palagi akong nakakita ng pera? Sabi nila, pag ang taong palaging nakakita ng pera sa kalsada, hindi daw aasinso sa buhay. Yun ang sabi. Kasi, inaisip ko rin, siguro baka yung pera na yun, yung ibang nakita ng mga barya-barya, baka inihagis lang yun sa may yung kabalian ng mga ating mga tao. Na pag may nakasalubong ka na ano, uh, ililibing na tao, hagisan nila ng barya yun, hagisan nila. Yun ang paniniwala ng iba. Baka yung napulot niyong barya dyan sa kalsada, baka galing yun doon, kaya huwag niyong pulutin. Ako pag nakakita ko ngayon ng barya, o twenty pesos lang, may kakilala ko o hindi, tatawagin ko, sabihin ko, oh may pira oh, ay nakita ko. Hindi na ako pupulot sa mga ganyan kasi sabi daw nila, hindi ka daw aasinso sa buhay. Parang totoo rin. Ngayon, ang <clears throat> marami na akong nakita na pera. Ngayon, meron ding mga iba, yung mga bagay-bagay, binalik ko rin. Yung tulad ng manok, sabi ko. Ngayon, bakit kaya ganun? Yung ibang tao, hindi nga nahirapan nang makakita ng sampung piso sa kalsada sa loob ng limang taon. Pero ako, madalas, madalas ang makikita, hindi naman araw-araw, pero makakita talaga ako ng mga barya-barya pero hindi ko pinupulot. Siguro, <clears throat> lalapitin ako ni Santa Claus. Ang masasabi ko lang kay Santa Claus, sa susunod, kung lalapit ka sa akin, yung galing talaga sa'yo. Maglagay ka sa kalsada ng uh, Fender na electric guitar, Stratocaster. Yan. Para magpatuloy na ako sa aking pag song, sa aking song cover. Natigil yung song cover ko kasi nasira yung lahat ng mga gamit ko. At saka samahan mo rin, na rin lang ng ano, uh, electric guitar amplifier na Marshall. Huwag yung fifty watts kasi mahal yun, one hundred thousand yun. Mahal. Yung ano lang, thirty watts lang, pwede na yan. Malakas na yan. Tapos yung ang model niya, ano, M G M M ah, ito, M G thirty F X. Yan ang model niya, thirty watts lang yan. Di ba? Kasi lapit-lapit si Santa Claus sa akin eh. Kaya hihingaan natin ng ano. Kasi ngayon ay November twenty twenty-five. November eleven ngayon. Ay, hindi. November twelve pala ngayon. Mali na naman. November twelve ngayon. Hindi para pala eleven. November twelve, twenty twenty-five ngayon. Ngayon, kaninang umaga ko nakita yung pera, one thousand ito. Tapos, next month ay December na. Ngayon, challenge ko kay Santa Claus para makapagpatuloy na ako sa aking pag song cover, upload sa aking Facebook page. Yun ang gagawin mo. Yun ang request ko. At para sa aking mga one hundred sixty-four followers sa aking Facebook, good. Hindi talaga kayo nag-unfollow sa akin kasi one hundred sixty-four pa rin mula noon hanggang ngayon. At saka sa nanonood na ano, hindi nag-follow sa akin, ganun, gawin, ganun din yung estilo na sundin nyo. Pag nakikita kayo ng isang bagay na hindi sa'yo opera, handa, handa ka na na. Huwag ka na magdalawang isip pa. Diretso ka na sa barangay, ibalik mo, iuli-suli mo doon, tapos gano'n. Sa legal na pamamaraan na mabalik yung pera sa may-ari. Kasi kawawa yung may-ari nito. Paano ngayon kung ang destinasyon niya, pagdating niya sa destinasyon, pagbunot niya sa bulsa niya, wala na yung pera niya. Tapos ang destinasyon niya, parmasya pala. Bibili siya ng gamot, wala na siyang pambayad, wala na siyang pambili ng gamot kasi nahulog na yung one thousand niya. Di ba? Kawawa. Tapos, halimbawa, nagka-U T I yung ano, na may-ari nito, yung para pambili ng gamot, nagka-U T I, nag, nagka-U T I siya. Tapos ang sakit pa naman ng U T I pag nakaranas kayo niyan. Ako, isang beses pa lang ako na U T I. Ang sakit pala dito sa gilid. Tapos yun ang naranasan niya ngayon. Baka hindi siya nakainom ng gamot dahil nawala itong one thousand pesos niya. Sana bukas may magtanong-tanong dyan.
Sana mabalik, maibalik ko ito. Kahit lagpas ng limang araw na lang siguro. Sasabihin ko lang siguro sa ano, yung makikita din nito. Pero akong nakapulot talaga akong nag, ano, sabi doon na akin to. Ngayon ay tatapusin na natin ating maiksing kwento. Good evening again.